Tignan mo yung katabi mo, pakitapik mo, pakisabi mo, may pag-asa ka pa. Ay, ayaw, mahina. Tapikin mo rin yun, sabihin mo, Kosa, lalaya ka rin. The first message of this day, ang unang message ng Panginoon ay ang salitang pag-asa. Ha? Huwag kayong bibitaw, huwag kayong iiwalay, huwag kayong lalayo sa salita ng Diyos. At ang sabi ng mabuting balita sa Korinto 13:13, tatlo ang mananatili: ang pag-ibig, ang pag-asa, at ang pananampalataya. Ngunit ang pinakadakila sa lahat ay ang pag-ibig. Ang unang message, pag-asa. Naniniwala ba kayo na kaya maghimala ng Diyos? Oo. Naniniwala ba kayo na kaya kayong baguhin ng Diyos? Yes, sir. Naniniwala ba tayo na kaya natin ikwento yung kwento ng kahapon dun sa labas na minsan tayong napunta sa apat na sulok na to? Pero let your test be your testimony. Hayaan natin yung kwento ng kahapon natin maging kwento ng pagpapala sa ibang tao pagdating ng time. Amen po ba? Amen! At bago tayo manalangin, iiwanan ko kayo ng isang kwento. Minsan daw may dalawang palaka na nahulog sa balon. Itong dalawang palaka na to, talon sila ng talon, talon sila ng talon, para makalabas doon sa balon. Pero one time, may nakita sa kanilang isang palaka. Isang palakang chismosa, taga Makati. Sabi na itong palaka na to, nung nakita sila doon sa balon, may nahulog, dalawang palaka. Mamamatay na itong dalawa na to. Alam mo ginawa nila itong chismosang palaka? Pumunta roon sa Pasay, ikwinento. Sabi may dalawang adik doon, nahulog sa balon. Alam mo ginawa na itong mga taga-Pasay? Pumunta doon sa balon, sumilip. Sabi niya, ay oo nga, dalawang palaka nahulog sa balon. Alam mo ginawa na itong limang chismosa na to? Pumunta sa Quezon City, pumunta sa Mandaluyong, pumunta sa Pineda, pumunta sa mga iba't ibang lugar. Ikwinento nila na may dalawang palaka na nahulog doon sa balon. Pero itong dalawang palaka na to, talon pa rin sila ng talon para makaahon. Kaya lang habang tumatagal, parami ng parami yung mga palaka doon sa ibabaw. Sumisigaw sila. Hoy! Kayong dalawa dyan sa baba! Huwag na kayong tumalon! Mamamatay na kayo dyan, wala na kayong pag-asa. Pero yung dalawa, talon pa rin sila ng talon. Kaya lang paglipas ng panahon, yung isang palaka doon sa ilalim ng balon, napagod na, nanghina na, huminto na. At habang tumatagal, unti-unti nang namatay itong palaka na to. Pero yung isang palaka, talon pa rin siya ng talon, talon pa rin siya ng talon. Yung mga palaka doon sa ibabaw, ang dahil na nila. Sumisigaw sila, "Hoy! Tumigil ka na sa pagtalon! Patay na yung kasama mo! Mamamatay ka na rin dyan!" Pero isang palaka, talon pa rin siya ng talon. Alam niyo, pagdating ng time, Pagtalon na itong palaka na to, nasa ibabaw na siya ng balon. At ang ginawa na itong palaka na to, inisa-isa niya yung mga palaka doon sa ibabaw. Kinamayan niya, sabi niya, "Maraming salamat sa inyo, thank you. Kung wala kayo, patay na ako doon." Alam mo, nagtaka sila, bakit nagpapasalamat tong palaka na to? Sabi nila, yung isang araw lang sinisigawan natin, mamamatay na siya. Yung isang araw lang sinisigawan natin, wala na siyang pag-asa. Alam niyo, na-found out nila na yung palaka palang nabuhay ay isa palang palakang bingi. Akala niya, cheer siya ng mga palaka doon sa ibabaw. Alam niyo kapatid, sa araw na to, ito yung gustong unang ipaalala sa inyo ng Diyos. Sasabihin sa inyo ng tao, "Hoy! Wala ka ng pag-asa! Hoy! Mabubulong ka na dito sa bilangguan. Hoy, wala ka ng pagbabago! Adik ka na noon, magiging adik ka pa rin. Hoy, yung pamilya mo, hindi mo na mabubuo. Pinanganak kang makasalanan, broken family, broken family na susunod. Utang ka dito, utang ka pa rin sa mga susunod." Yun ang sasabihin ng mundo. Pero ang pangako ng Diyos, sa pagdating ng New Year, isang bagong buhay, isang bagong pag-asa, at isang bagong misyon para sa iyo.
Amen! Amen!
Kapatid, may kanya-kanya tayong istorya ng buhay. May kanya-kanya tayong kahapon. Sino bang hindi makasalanan? Pero yung pangako ng Diyos, sabi ng Panginoon sa ikalawang Kronika 7:14, "Ngunit sa sandali ang bayang ito na aking pinili ay magpakumbaba, manalangin, hanapin ako, at talikdan ang kanilang mga kasalanan, diringgin ko sila, patatawarin ko sila, at ibabalik ko sa kanila ang katiwasayan na nawala sa kanila." Kapatid, kung gusto mo nang sumuko, gusto mo nang umayaw, pero isa lang ang sinasabi sa iyo ng Diyos, kapit lang, hawak lang. Mahal ka ng Diyos. Pinahintulot ng Diyos na mapasok ka sa loob, hindi dahil galit siya sa iyo. Pinahintulot ng Diyos na mangyari yan. Dahil pagdating ng time, hayaan mo na pagtayo mo, pagtindig mo, let your test be the testimony to other. Paano kang hinipo, paano kang binago, at kung paano kang gagamitin ni Kristo. Amen po ba? Sabihin mo ulit yung katabi mo, sabihin mo, may pag-asa pa. The 2 second message ng Panginoon, pananampalataya. Ang pananampalataya ay ang pagtitiwala sa mga bagay na hindi natin nakikita. Yes! Wala nang pag-asa! Nakakulong! Pero malay natin, bago magbagong taon, kumilos ang Diyos, maghimala ang Diyos, at kasama-sama kang lalabas doon, pupuri at sasamba sa Diyos na buhay. Amen po ba?
The last message, tatlong mananatili, ang pag-ibig, ang pag-asa at ang pananampalataya. Ngunit ang pinakadakila sa lahat ay ang pag-ibig. Mahal ka ng Diyos, kaya dapat magmahal ka rin. Mahalin mo ang sarili mo. At pag minahal mo na ang sarili mo, mamahalin mo na ang kapwa mo. Hayaan mo ang pag-ibig ni Kristo ang siyang sumama sa laban mo. Pwede bang pakitignan mo ulit yung katabi mo? Pakitapik, pakisabi, "I love you with the love of the Lord."
I love you with the love of the Lord.
Kapatid, pwede bang tumayo tayo? At hayaan natin ang himala, ang Holy Spirit, ang siyang maging parang, ay ang siyang maging kutsilyo o ang sword na siyang bahalang humiwa sa ating mga puso. Naniniwala tayo na ang salita ng Diyos ay double blade. Hindi lamang ito by the word, kundi by the Spirit. Hayaan mo, kapatid, na baguhin tayo, hipuin tayo, palakasin at patatagin tayo ng kapangyarihan ng salita ng Diyos. Let's pray. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Dakilang Diyos, Diyos na buhay, kami po'y humihingi ng tawad sa mga kasalanang aming nagawa, lihim man o hayag. Panginoon, kami mahina, kami may pagkukulang at kami walang magagawa. Pero sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu, malaya kang kumilos sa aming buhay, malaya kang kumilos sa aming pamilya, malaya kang maghimala. At sa oras po na ito, sa pangalan mong Jesucristo, kiniklaim namin na ikaw yung tagapagligtas, ikaw ang buhay, ang daan at ang katotohanan. Sinusuko na po namin ang lahat ng ito na may pagpupuri't pasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Lahat tayo magsabi ng Amen! In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Okay, kapatid, mula po sa pamunuan ng aming Makati City Police Station, sa pangulo po ng aming Chief of Police, Police Colonel Edgar Cutio, at ang aming pong SDO sa araw na to, Police Captain Agnes Villanueva Bueno, nagsabi pagpapala sa atin. Merry Christmas and a Happy New Year sa atin lahat. God bless po. Bye-bye. Pare, ha?